Pero iba rin ang ganap niya. May singer, si Sean, dancer, yung kapatid niyang isa pa.
Mm.
At ikaw naman, anong um, interest mo?
Ah, isa rin po akong freelance Zumba instructor.
Mm.
Tapos, ah, sumasali din po ako sa pageant and ayun, ayun po. <laughs> Ganun din po. And bodybuilding, mahilig din po mag-gym.
Mm.
Bodybuilding.
Oh.
Oo. Bumubuo sila ng katawan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Body
Hindi. Mahilig siya sa, ano, sa team.
Oo.
team building yun.
You.
Team building yun.
Bodybuilder ka?
Bodybuilding. Oo, nagbubuhat
Opo.
Eh, si daddy eh.
<laughs>
siya.
Ay, di kasi yung daddy niya, body,
Kay katawan. Daddy niya,
Opo,
bodybuilder din.
bodybuilder.
bodybuilder din po siya.
Mm. Paano ang ganap ng bodybuilder? Paano yung, paano kayo nagpe-prepare?
Ah, more on cutting po kami. Dalawang phase po, isang bulking tas cutting. So, yung bodybuilding po kasi, lagi po siyang nako-compare sa powerlifting. So, parang sinasabi nila,
Mm-mm.
Mm.
ay, bodybuilder ka, so malakas ka magbuhat. So, ang body po kasi, bodybuilding, sa body talaga siya.
Oh.
Ang powerlifting is more on yung sa weights.
Mm-mm.
So, ganun. Ang preparation po namin is diet and yung training po namin.
No.
Ano yung bulking and ano?
Cutting.
Ito, ikaw yung mga gumagano.
Ano yung,
Opo, ayan po yung bodybuilding. <laughs>
Ilang floors yan?
Paano man?
wala, ano, ano lang sila.
Wala, hindi.
Hindi building yun.
No, body, body.
Bodybuilding competition.
Oo, lumalaban kayo.
Mukha ba tong bahay? So ano yung bulking?
Ah, mag-go.
Ah, Go.
Ay, ikaw din, bodybuilder ka din?
Ah, yes po, bodybuilder rin po. Ang bali ang bulking po is the time when kailangan mo magpalaki po. So, ah muscles po.
Nang ano?
Muscle.
Yeah.
Oh.
Ah, yun pala yung bulking. Kala ko yung har, har.
Ah, bulk.
Barking yan.
Barking.
Barking yun, barking.
Nahihirapan ako sa inyo, pagod ako sa biyahe, four hours yun.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
Ako pa talaga nagreklamo, ano?
Nagreklamo na. Ikaw pa nagreklamo, ha?
Saya kaya.
Sabi mo tatlong oras lang, ha?
Hoy, ikaw una-una nagpahinga, kalagitnaan ng party, bigla ka natulog.
Kasi nga nag-ready ako na four A M ako magsisplit.
Ay, ano sabi?
Oo, tas hina, tas hinarap ako nung asawa niya.
Oh, sabi.
Habang nagiinuman, biglang lumapit sa amin ni Ann.
Oo.
Oh, ano sabi?
Ano, Vice, medyo nasad ako, sabi ni Yael.
Bak- bakit?
Ba't ka nasad?
Bakit?
Kasi gusto kong mag-speech. <laughs> Pero hindi siya tinawag daw. <laughs> So, gina- so ginawa niya, since tayo nandito, nandito naman na
Nag-expect siya.
Oh.
tayo, sabihin ko sa yung speech ko. Nag-speech siya.
Talaga, dalawa lang kayo.
<laughs> Sa, habang nagpa-party, sabi namin ni Ann sa kanya, nakikinig kami sa speech niya dahil habang nagpa-party. So, ayun. So ngayon, bulking kayo pa rin? Nagpapalaki kayo ng katawan?
Ah, bali, ah, sige.
Ako po, nas, na- nasa cutting na po ako.
Cutting. Ano naman yung cutting?
Opo. Yung magpapatone po ng body.
Ah, nagbibilad kayo sa araw.
<laughs> Hindi po ganun.
Hindi.
Papato.
Papatun yung ano, para may mga
Oh,
Para may
cuts-cuts.
Ah,
cuts yung
papaton,
papato.
ano.
papatalikurin sila, sige, ginaganon ganun sila.
Papat.
Ano yun?
Gitara.
Bato. <laughs>
<laughs>
Ano?
Para nasa tono.
Instrumento pala.
So may dial siya.
Ito, ano?
Yung may yun, di ba? Para may cuts.
Para may cuts po, ganun.
So, ang gagawin dyan.
Papat, magpapatuyo ng body.
Ah, sasampay ka?
Oh.
<laughs>
Hindi.
Ba't sinasampay may dryer?
Parang,
<laughs>